Ano, hindi na madami ang kabila, ano.
Oo, ay hindi. Pag nilalahati mo, dapat ay lahatin mo na yan. Matibay pa naman ito ah. Oo. Ang kaya pong patibayan na, yung ginagawa din ng iba, lalagyan ng tila. Masilya lang ang bibilhin niya, tatapalan ng tila.
Ilaw ng bat.
Tila! Tila yung sako na, ukay sako ng simento.
Tila.
O ilalagay. Yung kay Jules na yun ah, yung pinagawa nun. Pinabalatan ka na yun, ay tigas. Dapat ay iyo muna kukuha para hindi lumaki ang sira.
Papaitin.
Oo, mapait mo ng luway-luway.
Umpisan natin mga katropa na baklasin itong mga sira na ito. Bali, ito ang babaklasin natin hanggang dito. Dito, saka dito sa kabila. Ayan, sira na yan. At saka ito. Sana itong na ito, babaw. Ang ulian. Saka itong butas na ito ah. Yan lang ang babaklasin natin mga katropa. At saka ito ipapalitan na ng bago. Ito. At bulok na. Tanggalin natin ito. Ayan, at uh, umpisan natin mga katropa na tanggalin yung mga sira at para pagbalik pagbalik namin galing sa laot ay mapalitan ko na ng bagong plywood at ng mamasilyan at saka mapinturahan na rin ng mga gamitan natin. Yan, samahan nyo mga tropa sa video to at ating umpisa ng tanggalin. Yung mga tropa, uh, bumili tayo ng pipe para may magamit tayo. Bali ito isa sa gagamitin natin sa pagbabaklas ng ano, plywood at saka isang martilyo lang. Ito lang muna ang ating magagamit ngayon. Isa natin, bali, isa natin ito dito sa unahan.
Bale, first time natin na uh, magbaklas ng ganito. Subukan lang natin kung kaya natin. Dahil kulang tayo sa budget, kaya tayo na lang magagawa. Yun, natin nakatanggal na, no? Kahoy. Palitan natin ito. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa natin dahil first time natin magbaklas na ito. Yung kahoy. Ah, kaya pala sira yun mga katropa dahil ito pala dito. Nakaipit pala yun, yung plywood dito. Nakaipit dito, kaya nang pagpukpok ko, nabaklas siya. Talaga mababaklas pala itong kahoy na ito. Dahil nakaipit yung plywood pala dito. Kaya talaga masisira din pala itong kahoy na ito. Napapalitan natin. Pati may palo-palo dito, matibay pa, kaya pwede natin babaklasin. Natin ang aming papagod. Easy po. Dito po, ito po tayo. Opo. Yan, shout out dito ng bahay ng P L D C. Yung mga pako na ito magagamit pa natin. Kaso pala mga pako na ito.
Ay, baka po na sa kapitbahay. Ay, nanay po may tao po diyan. Ano sa kapitbahay? Opo na. Ay, hindi ko lang po napansin pero nanay po yung anak niya. Ay mga tropa, hindi pala ganun kadali magbaklas ng bangka na to dahil yung iba pala talagang kahoy na ito madadamay na. Kaya magagamit pa natin itong mga pako na ito, tanso. Kunin lang natin para makatipid tayo. Kaya pasensya na mga tropa kung yung pagbaklas ko ay mali. Dahil kasi natin magbaklas na ito at pwede natin magagawa ng bangka na magre-repair.
Marami pala pa akong gagamit pa rito. Puro tanso ay. Iyo. Tako puro tanso. Palit pala yung ano yan, maliliit na kahoy. Nakaipit pala yung plywood niyan ano. Nakaipit ay. Kaya yung tanggal din yung kahoy. Napapalitan din. O nakaipit. Nakaano siya nakapasok sa kahoy.
Sino kasama ko ngayon ng
Ah, si ano yun. May service namin. Ayos na makina ay. Parang bago na. Oo. Ay, kasi pala ito. Plywood. Ah, hindi na ano ka. Hmm, may natin tayo din nata. Ano pa? Nakapasok pala itong plywood na ito.
Nakaipit na kaya kwan, nakaipit na.
Nakaipit oh.
Dito sa kagawan.
Nakagitna rin yung kahoy na ito. Plywood ano. Ano, papalitan din pala ito. Ano naman natin baklas. Nakaipit sila. Lahat ng ano. Eh, plywood ayo. Ito na yung kunay, parka. Ano? Pasok. Ipit yung plywood. Paglapat ng plywood, hindi siya na. Ito na lang.
Ay, bulong yan, bulong yan. Rabbit, ulan ni Tarawin.
Oh, naka, ano na ito, nakatambak sa dito ng bahay.
Walang bubungan eh.
Oh, tapos yung alulod pa, sakto-sakto dito, hindi alulod yung yero. Sakto pa din. Buti hindi bulok yung flooring. Ano bulok yung flooring? Wala na. Malingating naman dito. Oh, agoy. Malingating. Malingating. Ano, ano? Gusto malingating.
Yan ang mga tropa, yung baklas natin. Ayan, bulok na rin pala sa may parting unahan, oh. Talagang palitin na, pati yung maliliit na kahoy. Yung sa gitna dito, hindi na to. Yan lang hindi papalitan. Itong unahan, buo yung mapapalitan. Shoutout nga pala sa aking gwapong tiyo. Ayan, yan ang aking manonood. Meron. Yan ang aking meron.
Wala na.
Ah. Konting kahoy lang papalitan diyan.
Ha?
Konting kahoy lang, yung mga pinang-ipit. Hindi nakaipit pala yung plywood na yan ay. Nakaipit. Pati ito, nabibili lang ito, di ba ga? Nilalagay sa kisame.
Hmm. Takla, maigi pa eh. Bakit tinanggal mo?
Bay, mahina na yung kuwan ah. Malambot na.
Ang alin?
Yung plywood, butas na. Saka parang kuwan na, guma na siya.
Paano makukuha nito doon ah?
Eh di, tatanggalin to, ito. Papalitan na yung bago, eh, tatanggalin na. Yung nilalagay sa kisame. Ipit lahat yan, pati dito. Yung naka dito, ipit pala yan. Yung plywood. Nakaipit.
Ipit na na.
Oo, oh, ayan o, tatanggalin lang yan. Papalitan na lang yan.
Ikaw nga lang yung kahoy oh.
Ha?
Lawaan ng kahoy.
Lawaan yan?
Hmm, lawaan na ang kahoy ay. Bakit ito may balot ng pintura?
Ha?
Balot ng pintura.
Aba, eh, pag nakita mo parang kuwan ah. Ganito na, yung kuwan na siya, parang guma na. Kalambot. Butas na yan eh. Wala, baga na lang siya, lambot.
Meron mo ito nabili, six hundred.
<laughs>
Oo nga.
Sponsor lang, sponsor.
Ay, ano nakatanim yan doon? Ay, paano makukuha niyo?
Hindi, ipit yan ay. Dalawang kuwan ito. Ipit yan.
Hindi nakatanim, oo.
Ha?
Nakatanim siya.
Hindi, papalitin ko man yun. Alam ko ipit yan eh.
Buo ito ah, ito hinuhukayan. Ito yung lalagay na ito, may hukay yan.
Ganun.
Para si buo. Uha. Nawa, may hukay.
Okay na. Ito dito sa kabila din da. Ito ay, inipit lang dito. Ano. Ito. Ano, nakaipit lang siya dito. Yan ganito. Nakaipit lang siya.
Saan tayo nasaan si Piang?
Dalawang ganun. Panpak ko ipit. Ito, pantay dito.
Ah, bakit?
Saka na dito sa unahan na.
Hindi mo sinabay. Sabi ko't maglakad na lang ay.
Kaya sa unahan ito. Dapat ito buo diyan ah.
Buo, dapat ay buo yan.
Oo, ay wala, silak na. Pero ito, kukabuo pa, kukunin pa ito.
Kaya nakabaon ito doon ay. Hindi ka ito ah, may nakabaon. Iba, yan lang ah, dapat ay nakabaon.
Pero ito ilalim ayos pa. Ito ilalim.
Ano yung tabla yun po?
Yung makapal na, ano, mas makapal na plywood.
Ayun.
Kaya kakasko.
Ang gusto niya.
Parang tagilid ang tayo ng araw lamang doon.
Aba, yun. Lamang lagi dito sa kaliwa. Tayo na yan. Yan hindi na mabago yung tayo na yan.
Bakit? Bakit ito yun na munang kinuha doon na?
Ha?
Para hindi madamay.
Kinatirhan eh. Kaya patay grinderan eh.
Kinater.
O kaya katirin doon na, grindin doon na.
Para hindi mabingot.
Para hindi siya madamay.
Ay, nakabaw niyan ay.
Nakabaong-bagang. Hindi yan kabaon.
Ha?
Oh.
Hindi sa gilid.
Oo, katapal lang yan. Eh. Buhay ay. Buhay, matigas pa. Tigas pa ito. Yung Ganda pa ito.
Tigas pa nga yan.
Ah. Wala ko tayo kinatir mo na rin lang doon ay.
Gilid yan.
Diretsuhan eh.
Oo, maganda pa ito eh. Matibay pa.
Hanggang sa may pamakuan ah.
Nasa ipa mo ko ano, gano'n na.
Para hindi mabingot.
Kakasira-sira ito. Pag ipinupunti mo ko ano, dapat. Okay, may, may pait yung matalas at yun ang yung ingkiging-kiging rito ah.
Natin kinatin. Ah, matalas ito, bago ito.
Yung lulurir, lulir, para tuwid.
Kaya patay grinder iyan.
Ah, para doon na lang ko na, ano, hindi na madami ang kabila, ano.
Oo, ay hindi. Pag nilalahatin mo, dapat ay lahatin mo na yan.
Dadamay na yun oh.
Matibay pa naman ito ah.
May damay.
Oo. Ito nga, matibay ko pa ito. Yung, ah.
Eh di, ito yung malambot na.
Hindi na.
Dito ah, sa taas. Malambot na yung play.
Matigas pa ito ah.
Malambot na, ano, butas na yan ay. Kaya tinanggal ko butas na.
Dapat ay kinuha mo lang yung, yung tapat lang nung malambot na si.
Kinatin ko na lang.
Sayang pa ito. Oo.
Tapos nilagyan ko ng bigas na ano.
Sayang ito. Matigas pa ito. Yung, ah. Yung natanggal dito, matigas pa. Oh.
Ah, dapat pala yan, dito butas yan ay. Dapat pala dyan ko na lang kinuha ah.
Kaya nga natin, doon natin nasasa.
Ayan.
Ay, aray. Ito nga, yung kaya pang patibayan na, yung ginagawa din ng iba, lalagyan ng tila.
Dapat pala.
Masilya lang ang bibilhin niya, tatapalan ng tila.
Ilaw, lambat.
Tila! Tila yung sako na, ukay sako ng simento.
Tila.
O ilalagay. Yung kay Jursay ka na yun, na, yung pinagawa nun. Pinabalatan ka na yun, ay tigas.
Ito, ito yung malambot na talaga ito.
Hindi basta-basta nadadali. Itong mahina na, itaas. Pero ito, sayang na ito, dapat ito. Binanayon na lang ah.
Hindi na lang. Kasi iabot pa naman yata dito, kaya pa dito. Di malambot na rin dito din banda eh. Kaya tinanggal ko na. Ay.
Da dapat ay iyo muna kukuha para hindi lumaki ang sira.
Papaitim.
Oo, mapait mo ng luway-luway. Ganoon na, halimbawa, nasaan na.
Hindi tuwid.
Hindi mo na didiretsuhin.
Tuwid yan eh. Tuwid.
Dapat ay kukuha mo na yung diretso ngayon.
Okay na ito. Pero kakaunti papalitan. Ah, marami ka naman niya kukulit ulo. Anong bawa? Mga buhay ay basa.
Lawaan ito ano?
Aba, ewan.
Ito, lawaan.
Buwan yan. Oo, yun na nadamay na.
Hindi, ba na talaga yan? Parte na hanggang dito ah.
Pero matibay pa ito. Oo, tuloy rin.
Ay, madadami talaga yan. Nakaipit din yung plywood ay.
Pinukpok ay. Dapat ay tinabasan eh. Muna.
Tatabas mo muna. Dapat ay tatabas mo muna yung gana na.
Nahanay maliit dito ah. Ay, ay, yung kata.
Matalab naman yung pipe mo.
Talaga ito, bago.
Bo, matalab yan. Kung matalas ay dapat ay gagana-gana ni mula ngayon makukuha niyan. Talab puro sasa.
Sabi ka kanina.
Wala ko kasi nung babangka dito.
<laughs>
Nasama ka na nito.
Ano na, kagagawa ko lang.
Under na.
Aba, ayos na. Yaltan ko pati ng kuna.
Ganda pa. Umakon.
Under pa.
Hmm, pininturaan na yung cover.
Cover.
Saan?
Nasa loob. Yan guys, at papakita na natin yung makina sa aking pinsan.
Ha? Nagawa ng bangka. Bangka. Uy. Shout out kay Ryan J. Yan sa pinakagwapo kong pinsan.
Ano ko ko na? Ikaw na.
Ayan o. Sino hanap mo?
Um, hindi ko alam pa na. Lindo.
Narito kanina eh. Babalik yun maya maya. Naro sa kanila.
Narinig ko ang boss kanina eh.
Babalik yun bakit? Papagawa ka?
Papatingnan ko na yung switch sa may yung sa outlet sa may tindahan.
Sa inyo? Uh, sa, sa, kuna? Bayan?
Hmm.
Nariyan. Kanila. Tama na, hanggat maaga pa.
Eh, ba't ganyan ang lalim na yan?
Ha? Alin?
Ba't ganyan naman ang lalim na yan?
Ganun talaga yan. Tura-tura yan ay. Pangarira ito ay.
Eh, ba't dapat kay patusok?
Iba-iba yun. Yun ay yung may kasko yun, di kasko. Tawag doon. Iba pang klase yun.
Igagastos ko pa diyan eh.
Hmm?
Palitan mo pa ng plywood yan lahat.
Oo. Bali, ito pala nabaklas natin. At mahirap palang magbaklas na ito. At tanggal natin yung mga pako. Tanggal natin yung mga nilinis natin. Uh, paglalagay ng plywood, mabilis na. At bali, yung plywood pala nakasuksok dito, sa ilalim dito. Tapos dito nakaipit lang siya. Yung dito pala, buo pala siya rito. Nakasuksok doon, dito, dito, diretso, tapos dito nakaipit dito. Pag may na rin dito, papalitan na rin natin to. Yan mga tropa. At hanggang dito na lang uli. Ito ang ating video na to. Yan, yan pala nagawa natin. Bali, kanahapon na rin tayo nag-umpisa dahil ginawa natin yung makina. Yan, ito yung mga part na malalambot. Atin ang sinira. Bali, ito papalitan na rin dito. At ito wala nang kapit dito sa dulo. Dapat nakakapit siya rito. Bulok na rin dito sa unahan. Oh. Kaya papalitan na rin natin yan. Ah, ito, bumigay na dito sa isa na ito. Palitan na rin natin to. Yan, ito yan pala ang ating nagagawa. Yan mga tropa, at abangan nyo pa sa paggagawa natin ito. At dito na tatapusin itong video na to. At abangan nyo yung fishing adventure namin. Baka makalis kami bukas ng hapon. Kaya hindi muna natin siya matatapos. Pero pag uwi na, pag uwi namin, umpisa ko na ulit to na gawin. Unti-unti ko lang. Dadandahanin ko lang. Pero matatapos din yan. Uh, mahalaga makatipid tayo. Kaya tayo na lang gagawa. Atin na lang pag-aralan kung paano gawin to. Para makatipid tayo at materialis na lang ang ating bibilhin. Ayan. Salamat nga pala kay Kuya Alex. Ayan, sa nag-sponsor nitong bangka na ito. Pagagandahin natin to, Kuya Alex. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nakarating sa video to at abangan nyo pa yung susunod kong video sa Pacific at baka kami makalaot bukas. Pag hindi po kami nakalaot bukas, ah, diretso po ang gawa na ito. Ayan, hanggang dito na lang po at hapon na.